Nagbigay na naman ang Ukraine ng matinding dagok sa kalaban nito, tinanggal ang mga mata ng Kremlin sa himpapawid. Ngayon, halos bulag na ang Russian Air Force sa operasyon. Wala na silang halos paraan para magmasid sa himpapawid laban sa mga paparating na drone, missile o eroplano. Binubuksan nito ang pagkakataon para sa Ukraine na magsagawa ng sunod-sunod na mapanirang pag-atake sa himpapawid na hindi kailanman makikita ni Pangulong Vladimir Putin na paparating. Ito na marahil ang sandaling magbabago sa takbo ng digmaang Russia at Ukraine. At ito ang dahilan. Sa larangan ng labanan, ang pinakamagagaling at pinakamatagumpay na mga hukbo ay hindi maaring umasa lamang sa lakas o dahas. Siyempre, mahalaga ang pagkakaroon ng maraming tauhan, tangke, sasakyan, eroplano, artileriya at iba pang kagamitan. Ngunit ang matagumpay na mga estratehiya ay nakadepende rin sa intelihensiya. Dapat may mga kinakailangang kagamitan ang mga pinunong militar para mangalap ng impormasyon, magmasid sa paligid, basahin ang galaw ng kalaban, at mahulaan ang susunod nilang mga plano. Sa pamamagitan lamang ng intelihensiya, nagagawa ang pinakamatalinong desisyon sa larangan ng labanan. At kung wala nito, kahit ang pinakamalalakas na puwersang militar ay maaaring mabigla ng isang biglaang pag-atake o hindi inaasahang galaw ng kalaban. Ang mga eroplano ng radar ay ilan sa pinakamahalaga at pinaka-epektibong kagamitan para sa pagkuha ng intelihensiya, lalo na yung mga may kasamang Airborne Early Warning and Control o Airborne Early Warning at Sea Systems. Gumaganap sila ng napakahalagang papel sa makabagong digmaan, lumilipad sa mga estratehikong lokasyon at sinusuri ang kanilang paligid. Nagbibigay ng malinaw at detalyadong larawan ng larangan ng labanan. Kaya nilang matukoy ang paparating na eroplanong pandigma, missile at drone ng kalaban. Kadalasan mula sa daan-daang milyang distansya, nabibigyan nito ng oras ang mga kakampi para kumilos at maghanda sa paparating na pag-atake. Epektibo rin sila sa pagtukoy kung kaibigan o kalaban, pati na rin sa pagkilala at pagsubaybay sa maraming target. Kasabay nito, nagbibigay sila ng napakahalagang real-time na datos sa mga lokal na interceptor, sistema ng depensa sa himpapawid, at iba pang kagamitan sa lupa. Sa madaling salita, ang mga airborne early warning at sea na eroplano ay mahalagang bahagi ng makabagong militar. Ang sinumang puwersa na susubok gumalaw nang wala ang mga ito ay automatikong dehado. Well, yan mismo ang sinusubukan gawin ng Russia. Salamat sa mga eksperto sa abyasyon at mga open source intelligence analyst tulad ni Tom Cooper. Alam na noong nagsimula ang digmaan, tinatayang may maliit na bilang lang ng magagamit na A limampu Beriev, A limampu Airborne Early Warning at C na eroplano ang Air Force ng Russia. Ang A limampu na batay sa Ilyushin Ilyushin pitumpu't anim transport plane ay dinevelop noong dekada isang libo siyam na raan at pitumpu sa Unyong Sobyet at unang lumipad noong isang libo siyam na raan at pitumpu't walo.
Ang opisyal na pagsisimula nito ay noong isang libo siyam na raan walumpu't lima at humigit kumulang apatnapu't dalawang unit ang natapos bago huminto ang produksyon noong isang libo siyam na raan siyamnapu't dalawa matapos ang pagbagsak ng Union. Ang base na bersyon ng A limampu ay may malaking Liana Surveillance Radar System, radar System na may tatlumput talampakang lapad na rotor dome sa ibabaw ng fuselage. Ang radar ay kayang makadetect ng hanggang apat na daang milya para sa mga target sa himpapawid at isang daan at siyam na pung milya para sa mga target sa lupa. Dahil dito, may kakayahan amam ang A limampu na pamahalaan ang hanggang sampung fighter aircraft sa mga mission na air-to-air o air-to-ground. Maaari kung sitatong mamam ay itong manatili sa himpapawid ng apat na oras sa isang lipad na may abot na anim na raan at dalawampung milya mula sa base nito. Ito rin ay maaring mag-refuel sa himpapawid kung kailangan para sa mas mahabang pagmamanman. Simula ika-dalawamput isa siglo, namuhunan ng Russia para i-upgrade ang ilan sa kanilang lumang A limampu at gawing mas modernong bersyong A limampu U. Halos pareho lang ang mga ito. Ngunit may mas advanced na digital avionics suite para sa mas mabilis na pagproseso ng datos at mas mahusay na pagtukoy ng mga target. Bagamat kahanga-hanga ang mga teknikal na espesipikasyon ng A limampu, naging medyo pabaya ang Russia sa paggamit ng mga radar na eroplanong ito. Tulad ng nabanggit kanina, mahigit apat na po ang nagawa noong kasagsagan ng Unyong Soviet, ngunit marami ang pinabayaang kalawangin at mabulok. Ayon kay Tom Cooper sa kanyang post noong unang bahagi ng dalawang libo at dalawamput apat. Ngayon, mas mahirap nang makakita ng mga larawan ng orihinal at hindi upgraded na A limampu. At kung may makakita man, mukhang ang mga eroplanong iyon ay luma na at matagal nang hindi na igagalaw. Mukhang naging bihira na talaga sila mga sampung taon na ang nakalipas. At karamihan ay ganito na ang itsura. Pagkatapos, nagsimula si Cooper sa isang open source intelligence hunt. Sinuyod ang maraming website at social media platform para malaman kung ilan ang A limampu U na mayroon ang Russia sa kasalukuyan. Ang resulta ng kanyang pananaliksik ay ang mga sumusunod. Ang Russian Aerospace Forces Russian Air Force ay pumasok sa malawakang pananakop sa Ukraine na may mga sumusunod. A limampu U, bumili ng tatlumpu't tatlong radio frequency, limang zero anim zero dalawa na dapat nasa serbisyo. Palayaw na Vladimir Ivanov bumili ng tatlumpu't pito ang radio frequency. Siyam na tatlong siyam anim na anim ay tinawag na Sergei Atayank. Iniulat na pinabagsak noong Enero, Enero labing apat, dalawang libo at dalawamput apat. Binili ang apatnapu't isa radio frequency, siyam na apat dalawa anim walo, dapat ay nasa serbisyo na ito. Taganrog, pinabagsak ang biniling apatnapu't dalawa radio frequency, limang libo anim na raan at sampu noong Pebrero dalawamput tatlo, dalawang libo at dalawamput apat.
Ang apatnapu't tatlong radio frequency lima zero anim zero walo ay binili at nasira noong Pebrero dalawampu't lima, dalawang libo at dalawampu't tatlo. Binili ang apatnapu't lima radio frequency siyam na tatlo, siyam na lima dalawa dapat ay nasa serbisyo na. Binili ang apatnapu't pito radio frequency siyam na tatlo, siyam na lima, siyam na lima pito dapat ay nasa serbisyo na. Sinimulan ng Russia ang malawakang pananakop sa kalapit na bansa na may pitong radar na eroplano lang sa arsenal nito. Ayon kay Cooper, dalawang drone ang naipabagsak noong dalawang libo at dalawampu't apat at isa ang nasira noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. May iba't ibang ulat at balita na nagpapatunay sa mga pinsalang ito. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, isang grupong laban sa digmaan sa Belarus ang matagumpay na nag-atake sa isang Russian A limampu na nakatalaga sa paliparan malapit sa Minsk, ang kabisera ng Belarus. Ang grupo, na tinatawag na Bipol, ay gumamit ng mga drone para isagawa ang kanilang pag-atake, na nagsasabing ang A limampu ay labis na nasira, kaya tiyak na hindi na ito makakalipad kahit saan. Noong Enero dalawang libo at dalawampu't apat, inangkin ng Ukraine na nawasak nila ang isang A limampu sa ibabaw ng dagat ng Azov na naghihiwalay sa Russia at Ukraine. Ang punong komandante ng Ukraine noon, si Valery Zaluzhny, ay nagsabi, sinira ng Air Force ng Ukraine ang isang kalabang A limampu long-range radar detection aircraft at Ilyushin dalawampu't dalawa Air Control Center. Nagpasalamat din si Zaluzhny sa Ukrainian Air Force para sa tinawag niyang perpektong na plano at naisagawang operasyon. Nagkakaroon ng kalituhan noon kung ang A limampu ay nasira lang o tuluyang nawasak. Ibinunyag ng tagapagsalita ng Ukrainian Air Force na isa sa mga eroplanong Ruso na sangkot sa insidente ay nakalapag pa. Gayunpaman, idinagdag ng tagapagsalita ng Ukrainian Air Force na si Yuri Ihnat na ang eroplanong tinutukoy ay hindi na kayang ayusin. Dagdag pa niya, kaya kahit anong gawin mo, wasak na ang target at hindi na ito mabubuhay pang muli. Ang long-range radar detection aircraft na A limampu ay noon pa man at hanggang ngayon ay prioridad na target para sa amin. At hanggang ngayon, ang pagpapatumba sa eroplanong ito ay tila imposibleng misyon para sa Air Force. Matapos ang isang buwan, nadoble ng Ukrainian Air Force ang bilang ng kanilang napatay na A limampu nang makapagbagsak muli ng Russian radar plane sa ibabaw ng dagat ng Azov. Iniulat ito ng dating commander ng Air Force na si Mykola Oleshchuk.
na nag-post noon sa Telegram para pasalamatan ang mga sangkot sa kanilang pagsisikap. Ibinunyag pa ng mga ulat na ang A limampu ay pinabagsak gamit ang isang Soviet-era S two hundred missile system. At ayon sa mga mapagkakatiwalaang sanggunian ng Ukraine, may sampung Ruso ang sakay at napatay sa pag-atake, kabilang na ang ilang matataas na opisyal. Mahalaga ring tandaan na ang ulat ni Tom Cooper ay ginawa pa noong nakaraang taon. Mula noon, matagumpay na tinamaan ng Ukraine ang isa pang A limampu radar plane sa kilalang Operation Spiderweb na naganap noong Hunyo isa ng taong ito. Ang pag-ataking iyon ay gumamit ng mga drone na palihim na isinakay sa mga truck at dinala sa mahahalagang lokasyon sa Russia bago pinakawalan. Lumipad ang mga ito sa himpapawid at nagpaulan ng apoy sa iba't ibang nakaparadang eroplano tulad ng mga fighter, bomber at isang A limampu. Ang pagkasira ng A limampu sa panahon ng Operation Spiderweb ay nakumpirma na ng mga open source intelligence analyst. Kaya, habang nagsimula ang Russia ng digmaan na may pitong A limampu, mukhang tatlo na ang nawasak ng Ukraine at isa pa ang nasira ng mga Belarusian partisan. Maaaring maiwanan ang Kremlin ng tatlong gumaganang radar plane na lang, o hanggang lima kung nagawa nilang ayusin ang isa o dalawa sa mga tinarget sa mga naunang pag-atake. Ang mga open source analyst sa A V I Vector ay nagsusuri ng satellite imagery at sinusuyod ang mga base ng himpapawid ng Russia para matunton ang natitirang A limampu. Maaring may nakita na sila ngunit hindi sa inaasahang lugar. Natagpuan ng A V I Vector ang A limampu sa Vorkuta Air Base sa hilagang Russia, halos isang libo at limang daang milya mula sa frontline ng Ukraine. Mga satellite image ng Vorkuta Airfield noong Agosto dalawa, zero anim na raan limampu't walo U T C. Ang airbase ay may isang A limampu U mainstay, labing dalawang isang isang tatlong apat, U B L Cruise T at tatlong M I G. Tatlumput isa Foxhound. Ang A limampu U Airborne Early Warning Aircraft ay dumating noong Hunyo at maaaring nagsasagawa ng mga misyon sa Hilagang Rusya, kasama ang mga M I G tatlumput isa B M Interceptor. Mukhang wala namang gaanong halaga ang paggamit ng radar plane na malayo sa harapan ng labanan sa mga lugar na malabong atakihin ng Ukraine. Dalawang bagay ang ipinapakita nito. Una, natatakot ang Russia. Napakaraming kagamitan na ang nawala sa bansa sa buong panahon ng digmaan, mapatangke, armored vehicles, bomber planes, radar systems, air defense complexes, at airborne early warning and control aircraft din. Malinaw na, dahil sa malalaking pagkalugi na ito, Napilitan ang mga commander ng Kremlin na baguhin ang kanilang mga doktrina upang mapanatili ang mga armas at kagamitan na natitira pa sa kanila. May ebidensya nito na makikita sa mga pag-atake ng Russia sa lupa, kung saan kamakailan ay regular nang nagpapadala ng mga tropa papasok ng Ukraine. Minsan ay naglalakad lang sila or sakay ng mga simpleng sasakyang sibilyan. Walang tangke o infantry fighting vehicles na suporta. Tila ganoon din ang sitwasyon sa mga A limampu na eroplano ng radar. Hindi naman talaga marami ang Russia nito simula pa lang. At halos kalahati na ng maliit nilang fleet ang nawala. Malamang na ang ilan sa mga natitirang A limampu ay inilipat na sa mas ligtas na mga lugar, tulad ng Hilagang Russia, para lang maprotektahan sila mula sa karagdagang pinsala. At ito ay malaking pagbabago sa kung paano ginagamit ang mga eroplanong iyon sa takbo ng digmaan hanggang ngayon. Sa mga unang yugto, halimbawa, madalas gamitin ng Russia ang kanilang mga A limampu. Ayon sa ulat noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa ng Royal United Services Institute sa London, madalas gamitin ang mga A limampu sa Donbass. Lumilipad ng two three sorties araw-araw. Nagbibigay ito ng mas mataas na resolusyon, maagang babala, at impormasyon sa direksyon ukol sa mabababang lipad ng Ukrainian aircraft sa mga lugar na iyon. Bagamat hindi kasing sopistikado ang A limampu kumpara sa mas modernong mga eroplano ng radar, nagbibigay ito ng mahalagang impormasyon sa Russia araw-araw. Lumilipad sa likod ng linya ng digmaan. Sinisipat ang kapaligiran para sa anumang senyales ng kaaway na eroplano o missile at binabantayan ng mabuti ang mga operasyon ng Ukrainian Air Force. May kakayahan silang matukoy ang paparating na mga pag-atake ilang minuto bago ito dumating, na nagbibigay ng mahalagang oras para sa mga Russian forces sa lupa o himpapawid para paganahin ang air defenses at magpalipad ng mga interceptor upang mabawasan at mapigilan ang posibleng pinsala. Ngayon, mukhang itinatago na ng Russia ang kanilang mga eroplano ng radar sa mga ligtas na lugar kung saan mas maliit ang posibilidad na masira ang mga ito. Pero mas hindi rin ito kapaki-pakinabang mula sa pananaw ng militar. At ito ay humahantong sa pangalawang malaking aral na maaaring makuha mula rito, na siyang sumusunod. Posibleng may gintong pagkakataon na ngayon ang Ukraine para magsagawa ng mas matagumpay na mga pag-atake sa himpapawid laban sa Russia kumpara noon. Pagkatapos ng lahat, kahit na isipin natin na may apat na ganap na gumaganang eroplano ng radar ang Russia, kahit isa sa mga ito ay napakalayo mula sa mga frontline sa hilagang rehiyon ng Russia. Ayon sa mga analista, may isa pang A limampu na nakatalaga sa malayong silangan na nagpapatrolya sa silangang baybayin ng Russia at hangganan nito sa China. Dalawa na lang na A U ang natitira, kung saan limitado na ang kakayahang magbigay ng mahalagang intelihensiya para sa Russia laban sa Ukraine. May hangganan lang ang kayang gawin ng dalawang eroplano ng radar. Hindi talaga sapat ang mga ito para masaklaw ang buong haba ng front lines at iba pang teritoryong maaaring targetin ng Ukraine sa mga susunod na linggo at buwan. At kapag hindi tuloy-tuloy at kumpleto ang pagpapatakbo ng mga radar, nagkakaroon ng mga pagkakataon o daanan para makalusot. Maaaring natukoy na ng mga intelligence service ng Ukraine ang mga lugar na kulang sa radar coverage at may malinaw na daan papunta sa mga pangunahing mataas ang halaga na target. Posibleng ilang linggo o araw na lang bago magkaroon ng malalaking pag-atake ng missile, drone o bomba mula sa Ukraine o iba pang mahahalagang bahagi ng lohistika ng Russia tulad ng mga command post, paliparan, oil refinery, imbakan ng gasolina, mga imbakan ng bala, at iba pa. Hindi imposible na magkaroon pa ng isa pang pag-atake na kasing laki ng Operation Spiderweb o baka mas malaki pa. Dahil kapag wala na ang mga radar, kakaunti na lang ang makakapigil. Ang Ukraine ay tumitira kung saan at kailan nila gusto, na may pinakamagandang pagkakataon na mabigla ang kalaban at magdulot ng pinakamalaking pinsala sa bawat pag-atake. Huwag mo ring kalimutan na kamakailan lang ay ginawa ng Ukraine na pangunahing target ang mga sistema ng radar ng Russia. Noong Hulyo dalawampu, nagbahagi ang pangkalahatang kawani ng Ukraine ng video ng matagumpay na pag-atake sa isang Russian Nebo M radar system, ang I S na nagkakahalaga ng humigit kumulang dolyar. Isang daang milyon isang Big Bird Over the Horizon radar station at isang S three hundred P Surface-to-Air missile launcher ay nakaistasyon sa Belgorod region. Noong unang bahagi ng Hulyo, partikular noong ikadalawa, inilunsad ng Ukraine ang isa pang malakas na drone strike laban sa Russian Nebo M radar complex sa hilagang kanlurang Crimea. Ibinahagi ng Crimean Wind Telegram channel ang mga detalye ng epekto ng pag-atakeng ito. Kahapon, may mga reklamo at pag-iyak sa mga Z Publics tungkol sa ilang pasilidad militar na tinamaan sa Tarkhankut. Ngayon, nalaman na kung ano iyon. Malapit sa baryo ng Mayak sa Cape Tarkhankut, isang Nebo M Rad Nebo M radar na nagkakahalaga ng dolyar. Isang daang milyon ang tinamaan. Isang napakalaking at napakahalaga nitong target. Ito ay isang mobile radar complex para sa pagtukoy ng aerodynamic at ballistic na mga bagay sa katamtaman at mataas na altitude. Bahagi ng pamilya ng Nebo Radar. Kasama sa Nebo M Complex ang isang meter range radar module, ang Nebo S V U Radar sa Deus Radar, pati na rin ang isang decimeter range radar module, ang Propvonic G E Radar. Ang detection range ng complex ay anim na raan kilometro. Kaya nitong subaybayan ang dalawang daang target. Kinalaunan ay nakumpirma na ang buong Nebo M Complex ay nawasak noong araw na iyon. Nangangahulugan ito ng panibagong dolyar, isang daang milyong pagkalugi para sa Russia. Mas mahalaga, tinanggal nito ang coverage ng radar ng Russia ta sa malaking bahagi ng Crimean Peninsula na nagbigay daan sa Ukraine para umatake. Kinumpirma ito ng isang Reserve Lieutenant Colonel sa isang panayam sa Radio Free Europe Radio Liberty na nagsabing, maaari nating ipalagay na sa ilang panahon, hindi matatakpan ang Crimea mula sa kanluran at hilagang kanlurang direksyon. At ito ima, ito nagbubukas ng pagkakataon para sa sandatahang lakas ng Ukraine. Isa pang matagumpay na pag-atake ang naganap din sa Crimea noong Hunyo dalawampu't anim nang isiwalat ng pangunahing direktorato ng intelihensiya ng Ukraine na na nagawa ng mga drone operator ng Special Ghost Unit na wasakin ang isang S four hundred Air Defense System. Kalakip ang dalawang siyam naput dalawang N dash dalawa dash E control radars at dalawang siyam naput isa N dash anim dash E detection radars. Ilan lamang ito sa mga pag-atake nitong mga nakaraang buwan. Pero matagal nang aktibong tinatarget ng Ukraine ang mga radar at air defense system ng Russia. Isa-isang tinatanggal ng Ukraine ang mga mata ng Russia sa himpapawid at pinapalabo ang pananaw nito sa larangan ng labanan. Bilang tugon, nagkukumahog ang Russia. Kamakailan, natuklasan ng mga open source intelligence analysts na muling inaayos ng bansa ang malaking bilang ng mga low-altitude radar system na karaniwang ginagamit para matukoy ang mga banta na mababa ang lipad tulad ng mga drone at cruise missile. Malamang na ipinapadala ang mga sistemang ito sa mga lugar ng harapan at mga rehiyon tulad ng Donetsk at Crimea upang mapunan ang mga kamakailang pagkalugi. Pero hindi sila gaanong makakatulong. Ang mga sistemang ito ay hindi kasing lakas o kasing epektibo ng mga Nebo-M Complex o ng mga A fifty radar plane. Hindi nila kayang bigyan ng maagang babala ang mga puwersang Ruso sakaling magpasya ang Ukraine na mag-atake dahil wala silang parehong abot o kakayahan. Bukod dito, tuwing inaalis ng Russia ang radar sa isang lugar, pinahihina nito ang lugar na iyon. At habang patuloy na bumababa ang kabuang bilang ng mga radar system, maaaring matagpuan ng Kremlin ang sarili nito na parang bulag sa mahahalagang lugar. Kailangan na lang nilang manalangin na hindi biglang lilipad ang mga missile ng Ukraine sa kanilang abot at tanaw at tumama sa kanilang mga base, gusali at kagamitang militar. Sa madaling salita, nasa napakahirap na sitwasyon ang Russia dahil ang kakayahan nito sa radar ay lalo pang nagkakagulo araw-araw. Sa kabilang panig ng labanan, pinalalakas naman ng Ukraine ang kanilang mga sistema ng radar dahil sa suporta mula sa mga kaalyado nito sa NATO Alliance. Halimbawa, malapit nang makatanggap ang Ukraine ng mga makabagong German Hensoldt T R M L four D radar na kayang tukuyin ang mga posisyon ng artilyeriya at mortar. Bukod pa sa pagsubaybay at pagtukoy ng mga target na nasa himpapawid, ang mga radar na ito ay tutulong sa pagpapatakbo ng Infrared Search and Track S L M Surface-to-Air Missile System. Ibinigay din ito sa Ukraine ng Alemanya na napatunayang napaka-epektibo pagdating sa pagpuksa ng mga banta mula sa himpapawid dahil sa halos perpektong tagumpay nito. Abala rin ang Ukraine sa paggawa ng mga lokal na pag-upgrade sa kanilang mga surveillance system. Kamakailan lang ay inilunsad nila ang kahanga-hangang Sky Fortress System na gumagamit ng mura at simpleng teknolohiya ng acoustic detection upang makinig sa ugong ng mga Shahed drone o sa kakaibang tunog ng mababang lipad na cruise missile. Nagbibigay ito ng agarang babala kapag may natukoy na banta upang makakilos agad at makaresponde ang mga sundalong Ukranyano. Habang nabubulag ang mga radar ng Russia, nakakakuha naman ang Ukraine ng mas malinaw at malawak na pananaw sa larangan ng labanan. Nakakakuha sila ng napakahalagang impormasyon na makakatulong sa pagpaplano ng mga susunod na depensibong galaw, kontra-atake at biglaang pagsalakay sa harap ng labanan at maging sa loob ng teritoryo ng Russia, kaya wala nang mapagtataguan ang Kremlin. Matuto pa tungkol sa mga pinakabagong tagumpay ng Ukraine sa aming bagong video. Tingnan natin kung paano kamakailan binutas ng mga drone ng Ukraine ang mga bagong tayong konkretong bunker ng Russia para muling magdulot ng matinding pinsala sa kanilang puwersang panghimpapawid. Panoorin ang aming video tungkol sa isa sa pinakamalaking tagumpay ng Ukraine sa intelihensiya sa digmaan, kung saan nakuha ng kanilang mga ahente ang mga lihim na detalye tungkol sa hukbong dagat at mga nuclear submarine ng Russia. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel kung hindi mo pa nagagawa para manatiling updated sa mahahalagang balita at kaganapan mula sa frontline.